Ito ay ang Hilagang Polo. Ito ay ang Timog Polo. Ang dalawang ito ay parehong pinakamalamig na lugar sa mundo. Kung ihahambing ang Hilagang Polo at Timog Polo, alin ang mas malamig na lugar? Una, tingnan natin ang lokasyon ng Hilagang Polo. Hilagang Polo. Matatagpuan sa pinakahilagang bahagi ng mundo. K-coordinate ay hilagang latitude 90 degrees. Humigit kumulang sa hilagang latitude 66 degrees 34 na minuto at pataas. Sa lupa, kabilang ang bahagi ng mga bansa, tulad ng Iceland, Norway, Russia, Amerika, at bahagi ng lupa ng Canada. Kasama rin ang pinakamalaking pulo sa mundo, ang Greenland. Ay isang autonomong teritoryo ng Denmark. Lahat ay nasa loob ng Arctic Circle. Sa loob ng saklaw ng Arctic Circle, halos katulad ng Timog Polo, palaging nababalot ng yelo at nyebe sa yelong kapatagan. Ang apat na panahon ay nagbabago-bago. Bawat taon mula Mayo hanggang Hunyo. At Setyembre hanggang Oktubre ay panahon ng tagsibol at taglagas. Ang tag-init ay nasa Hulyo at Agosto lamang at ito ang pinakamainit. Ang average na temperatura tuwing Agosto ay umaabot lamang sa humigit kumulang 3 degrees Celsius. Ang taglamig ay nagsisimula mula Nobyembre hanggang Abril ng sumunod na taon, na umaabot ng 6 na buwan. Ang pinakamababang temperatura ay umaabot ng minus 70 degrees. Ang taunang average na temperatura ay nasa minus 22.4 degrees. Ang temperaturang ito ay masasabi na hindi kayang makapamuhay ang tao ng pangmatagalan. Kung ihahambing ang Hilagang Polo at Timog Polo, alin ang mas malamig? Susunod, tingnan natin ang Timog Polo. Timog Polo. Matatagpuan sa pinakadulong timog ng mundo. Ang latitude ay nasa 66 degrees 34 na pahilaga. Maaaring tawagin ito na May kabuuang lawak na humigit kumulang 14 na milyong kilometro kwadrado. Ito ay lugar kung saan nakatayo ang maraming iceberg at mga yelo at nyebe sa kontinente. Ang karaniwang kapal ng yelo ay nasa higit 2,000 metro. Ang pinakamakapal na bahagi ay umaabot ng 4,750 metro. Mahigit sa 98% ng lawak ay palagiang nababalot ng yelo at nyebe. Ang kabuuang dami ng yelo at nyebe ay bumubuo ng 95% ng mundo. Ito ang lugar na may pinakamaraming yelo at nyebe sa mundo. Kung ang lahat ng mga yelo at nyebe ay matutunaw, ang pandaigdigang antas ng dagat Bukod pa rito, ang Antarctica ay may matinding lamig, malakas na hangin at tuyong klima. Ang karaniwang bilis ng hangin dito ay 1,718 metro bawat segundo pataas. Ang pinakamataas na bilis ng hangin ay umaabot ng 90 metro bawat segundo pataas. Ang taunang average na temperatura ay 50 degrees Celsius. Ang pinakamababang ekstremong temperatura ay 89.2 degrees Celsius. Ito ang pinakamalamig na bahagi ng lupa sa mundo. Pero, sa kabila ng ganitong klaseng matinding lamig na kapaligiran, ang tubig tabang sa ilalim ng lupa ng Antarctica ay napakarami. Ang nilalaman ay tinatayang umaabot sa 80% ng kabuuang tubig tabang sa mundo. Dahil ang kontinente ng Antarctica hanggang ngayon ay walang permanenteng residente, ang tubig tabang dito ay hindi naapektuhan ng anumang polusyon. Kaya, ang Antarctica ay naging pinakamalinis na pinagkukunan ng tubig tabang para sa tao. Panustos na pinagkukunan ng tubig. Kilala rin bilang Ang huling dalisay na lupa ng sangkatauhan. Sa huli, magbuwag tayo. Kung ikumpara ang Antarctica at Arctic, parehong kabilang sa pinakamalamig na lugar sa mundo. Pero kung ihahambing, ang mga kondisyon ng klima sa Antarctica ay mas komplikado. Mas mababa ang temperatura. Ito rin ang pinakamalamig na rehiyon sa mundo.